Mga karoro, nakita ng kasama ko may nagtapon daw kanina rito. Tingnan natin kung may laman. Ayun. <laughs> Yes. Ayun. May laman nga. Yes. <laughs> Ito mga karoro. Tingnan natin to. Kasi nakaredy yung basurahan ko eh. Alright. Yun. Kunin natin, sayang to. Sabado ngayon. Ah, tama. Sabado ng madaling araw. So, marami na naman tayong, sana marami tayong makuha. Ito, may pauna na tayo. Ay, ayaw na makasama itong plastic na to. Yun. Yes. Marami-rami to. Nakalimutan ko magdala ng gloves. So, yun, daming tapon dito. Sinasara na eh. Pero, sayang to. <laughs> Oh. Tingnan natin kung meron pa to. Yun. <laughs> Yes. Oh, tara. Pupunta tayo sa town. Yan, maagos. Nauna yung kasamahan ko. Pupunta tayo ng town. Let's go. Yan, 6 a.m. po. Ah, alas 5 ng umaga. Tara. Let's run roll. Buwis buhay tayo. Alright, teka lang. Bote oh. Buwis buhay to. <laughs> Ay, sabi ko. Bumaba ako taas. <laughs> Sayang to. Okay naman pa. Natapon natin yung laman. Alright, tingnan nyo. <laughs> Umakyat pa ako sa baba. <laughs> Bote. Mga karoro, ayan. Kasama ko, may bitbit ng mga kahoy sa atin. Yan, mahal kasi sa atin yun eh. Gagawin na sampayan. Alright. Lumilipad na yung mga puti-puti. Ibig sabihin, malapit na naman ang winter. Tataglamig na naman. Yelo na naman. Ay nako. Alright. Tara. Nakakapagod din. Ayun oh. Mamamasura muna kami ha. Okay lang. Ayun, kasama ko namamasura eh. Ako lang muna mumut-bote. <laughs> Papasok na si Patrick. Ayun oh. <laughs> Ano, basura ano, in Greenland. <laughs> Ayan oh. <coughs> Gagawin niya yung sampayan eh. Kasama ko. Kapulot na ako isa. Iikot tayo rin mamaya. Ang dami pa lasing. Alright. Ito isa. Isa. <laughs> Ito isa. Mga lasing. Kanina. Piniligan ko sila. Alright. Patay ng dalawa na. Naalis ko na yung mga lasing. So, dun, sa August, tingnan nyo kung saan mapupunta yung benta ng mga bote. Meron tayong mabibigyan. Diyan po sa Davao. Antayin niyo po. Ayaw mo sabihin ngayon. Secret. <laughs> Tuwan-tuwa na yung mga bata. Sige, wala na yung naiipon natin. Alright, ikot tayo mga karoro. Ito dito. Down to the right. Ito dyan. Ayan, dalawa. Tatlo. Ayun, isa. Alright. Tatlong bote. Alright. <laughs> Alright, tatlong bote. Tatlong bote. Ang bait isa. <laughs> Kaya nga pala yung malaki talaga natin. Marami tayo ah. <laughs> Ayun pa isa. Alright. Tatlo. Ah, <laughs> pakalat-kalat sila. Basta mga ito, nabebenta to eh. Nabebenta yan. Mga mabebenta to. Alright. Marami tayo. Marami rin tayo ngayon. Kahit pa paano. Hindi na masama. Diba? Tingin tayo dun. Alright. Meron tayong iikutan. Kasi malapit tayo sa bahay. Pero medyo maaga pa. Hindi naman ako kahit boss ako mamaya 8 hours naman talaga ako lagi eh. Ito lang tayo sa may bandang dulo. Kasi minsan may nakukuha ako dun. Sayang din yun. Alright. Kasi ang daming lasing. Ang daming nagkalat na bote. Tingnan natin kung nagtapon sila ron. Alright. Ganda ng yelo. Grabe, ang ganda ng lugar na talaga. Ayan. Diyan tayo mamimingwit bukas. Magla-last fishing tayo. Ewan ko lang kung last fishing o meron pang isa. Kasi ano na eh. Malamig na. Winter is coming. Alright. Tingnan natin sa may simbahan. Ay, sa may ano. Sa may chapel. Alright, tara.
Mga kalaro. So, kahit paano, umikot tayo. Pero, wala. Ay, zero. Okay lang. Marami-rami na rin to, no? Hmm? Hindi na masama. Oh, pero pandagdag. Ito, yung basurahan dito. Sinisilip ko kasi yung mga basura eh. Sana meron. Alright. Yan na nga mga kalaro. Ay, uwi na. Kasi hindi ko na inabutan. Ano yan ba yun? Nagligpit na yung ano, yung mga bouncer. Nakita ko nagwawalis. Nagligpit sila kasama yung ano eh. Kaya, uwi tayo. Pero napasok yung anak ko. Yan. Kape Luliak. Yan, bunso. Si Bunso. Doon napasok. Kaya, tapos, waitress, di ba? 16 years old pa lang, may trabaho na dito. Sa Greenland. <laughs> Galing, no? O paano mga kalaro? Uwi tayo. At, pwede na itong napulot natin. Hindi na masama. Salamat ulit sa mga ating walang sawang nanonood. Ating munting vlog. Na kahit pa paano, nakakatulong tayo. Konting halaga. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Maraming maraming salamat po. Kung wala kayo, wala si Haru. Okay? See you my next vlog. Fishing naman tayo. Alright.